Bale, ito na po yung mga finished product natin. Pwede na po siya ibenta. Ayan. Hello po and welcome po sa ating YouTube channel. Ito po ang aking mga produkto. Gumagawa po ako ng keychain ng motor, pang motor po. Ayan po, nabibili ko po siya ng 11 pesos bawat isa po nito. At ayan po, pinaghihiwalay ko po at ginagawa ko siya ng keychain. At ayan po yung mga paracord natin. Ang paracord natin medyo mahal bawat isang pong tali. Ayan po, no. 200 po yan pag wholesale po, no. So marami-rami din yan nagagawa. So kaunting tiyaga lang po dahil hindi madali po gumawa ng mga ganitong materials, mga keychain, masakit sa kamay. Pero ako kasi habang wala akong ginagawa, ginagawa ko lang siyang libangan, at the same time ay kumikita ako. So 50 pesos po ang bentahan ko sa mga ganitong keychain, no? Ayan, sana masundan nyo kung paano ko siya ginagawa. Tapos yan. Dali lang naman po siya. Pero kailangan mo siya talagang practicein. Ako naman kasi matagal ko na to ginagawa, kaya basic na lang po sa akin to. Dati ginagawa ko po ay mga bracelet. Ngayon naisipan ko to. Actually, sa kapanonood ko po ng YouTube, sa YouTube ko po ito nakita. So, nagkaroon po ako ng idea kung paano to ginagawa. Lahat naman sa YouTube natin natututunan, no? So, ayan. Nagkaroon ako ng idea, kumikita pa ako, di ba? Pero yung nga lang, tiyaga-tiyaga lang kasi pag tamad kang tao, tatamarin ka sa mga ganito, yung paulit-ulit mo lang ginagawa. Ang paggawa nito hindi po siya biro kasi nga lang, minsan masakit sa kamay, pero wala, ginagawa ko na lang sa libangan kasi wala naman ako ginagawa sa bahay. Pagka naipon ko na yung mga gawa ko, ilalatag ko na siya sa mga ibang lugar kasi dumadayo po ako sa mga piyesta-piyesta kung saan-saan po ako nakakarating o napapadpad. So ayan po, tapos na. So bali puputulin natin to. Pag naputol na po siya ay susunugin naman natin. So bali ito yung mga natira, mga buntot niya ay guguntingin natin. Sana masundan nyo maayos para matuto po kayo. Ayan. Medyo hindi mapurol yung ating gunting, hindi maganda.
Ayan. So, susunugin na natin po. So, pag nasunog nyo, ayan, pwede. Idikit nyo po para mas maayos ang dikit.
Oo, Naif, ba't andyan yung mga buo?
Eh, ngayon lang yan inabot.
Ay, nako.
Ang dami kong ginagawa, tito. Pati pa naman, sisermonan mo na naman ako.
Ngayon nga inabot din pa pinasok sa loob.
Eh,
Aapat lang yun.
Kung saan saan po ako nakakarating, nagtitinda. Tapos, pagka nakarami na akong gawa, ay nilalatag ko na po siya sa mga piyesta-piyesta. So, ngayon, ayan po. Kasi usually po mga paninda ko po ay mga keychain. Dagdag na rin to dahil marami pong may mga motor. So, lalagyan po nila ng mga susi nila. So, ngayon ay marami-rami na po ang ating nagawa. So, samahan niyo pa ako at dahil marami pa tayong gagawin na keychain. Bale, ito na po yung mga finished product natin. Pwede na po siya ibenta. Ayan.